Again, welcome to Mechanical Engineering Vlog, guys. At ngayon ay isi-share ko sa inyo kung paano ko na-wire o winiring yung ginawa kong coconut grater, ano, na ginamitan ng motor ng washing machine, ano. So guys, yung motor ko guys ay kamukha nito na sa picture na 3 leads lang siya guys. At ibig sabihin 3 leads, mayroon siyang common, starting at saka running. So una nyong gagawin guys ay kailangan ma-identify natin kung saan yung common dyan sa tatlong wire na yan. So para ma-identify yan guys ay kailangan ng tester guys, ano, yung ohmmeter na kailangan natin makuha yung mga resistance nila. So basta ang pinaka palatandaan na para makuha natin yung kanyang common. Ibig sabihin ng common guys, na andun nagtagpo yung tatlong wire, ano, yung nakakonect doon yung running at saka starting. So basta tatandaan nyo lang lagi guys na ang common is opposite the greatest ano, resistance, ano. Pag tinester mo yan guys, tatlong wire A, B, C, AB is equals to 10, AC equals to 20, ganun. So pag pinagsama mo yung A to C, 30, di ba, lalabas. So yun ang pinaka-greatest. Ibig sabihin, yung opposite ng greatest resistance, yun na yung common. Common siya guys. Yun ang naka-direct sa ating plug or sa ating plug, yung sa isang linya ng plug sa line 1, yun ay kukonect natin yung common sa ating line 1 ng plug, ano. So ito namang natira, yan yung starting and running, ano guys. So diyan nakakonect yung ating capacitor. Lalagyan niya natin ating capacitor yung natira sa na kamukha nito sa ating diagram, yung blue ang common. So yung red at yellow, yan yung ating starting and running, ano guys. So dyan natin i-connect yung ating capacitor. At sa capacitor naman guys, walang polarity yun, AC capacitor. So kahit saan dyan guys, i-connect natin. Ngayon dito sa dalawang yan, makikita natin yung, kasi yung motor ng washing machine guys, merong forward, merong reverse. So diyan nakakonect sa dalawang yan yung ating timer, yung Timer na kung ilang minutes yung ating pagwawash. Habang tumatakbo yung timer, nagpo-forward reverse yung ating motor. So ang ginawa ko dyan guys ay tinanggal ko yung timer at pinalitan ko ng ordinary switch guys ano. Bali yung pinili kong line yung forward, ibig sabihin yung clockwise yung rotation ng ating motor. Yun ang pinili ko. Although sa coconut grater naman kahit na reverse yung pinili mong ano, pwede rin yun guys. Kaya lang sa standard talaga na motor, ang ikot talaga ng ating shop is clockwise ano. From the dito sa titignan natin sa front side niya, no, clockwise talaga yung normal na ikot. So yun ang ginawa ko guys, yung forward na rotation, doon ko kinunik yung ating switch papunta sa line 2 ng plug. So guys, yun lang ano, napaka-simple lang ng motor ng ano ng washing machine. Kailangan lang natin ma-identify yung common line niya, no. So guys, maraming salamat ano. Sana may napulot kayo na about sa connection ng ating washing machine guys ano. Lagi niyo tatandaan guys na yung common lagi ay nakatap lagi sa line 1 ng ating plug at yung dalawang natira yun ang starting and running. Either of the two guys, pwede mong kunan ng line 2 ng plug kasi yung magre-reverse forward lang yan sila guys eh. So guys, maraming salamat ulit at magandang araw sila.